So ito, mga kuha na to. Madali na to kunin. Kukuha tayo. Ayan. Tapos ito. Maganda to, sariwa talaga eh. Hulog. Ayan, mabilis lang. Alternate ako kumukuha nito kasi pag di mo na kuha ng 3 araw, 2 araw, malalaki na siya. Namumulaklak na rin yung kamatis dito. Ayan, kunin natin. Ayan. Laking tipid na rin to pag bibili pa tayo sa palengke. Magkano na to? Tapos itong mga natira, mga binhi na naman. So, ayan. Salamat po sa pagwa-watch and God bless po. Ayan, may mga kamatis pa.